Good morning mga kabiyahe. Welcome muli sa biyahe ni Kuya Ali. Andito tayo ngayon sa N A I A Terminal one at may susunduin tayo mga kabiyahe. five thirty ng madaling araw ngayon. Kaya naman nagtataka tayo at pagpasok pa lang natin dito sa arrival ng N A I A Terminal one ay medyo matraffic. So naghintay-hintay muna tayo ng mga ilang minuto bago tayo makapasok dahil nga napakarami ng sasakyan mga kabiyahe. So nagtataka nga tayo kung bakit napakaraming sasakyan. And then nung nakita natin, ayan pala ang dahilan. So maraming mga kababayan natin na mga nagbalik bayan. So nakakatuwa naman at nagpapasalamat tayo sa ating Panginoon dahil marami na naman ang mga pamilya natin, mga kababayan natin na magkakasama-sama. Makakasama nila muli ang kanilang mga kapamilya. So nagpapasalamat tayo sa ating mga O F W na talagang nagsisikap para sa pamilya at the same time naman nakatulong din ito sa ating bayan mga kabiyahe. At uh, patuloy natin silang ipanalangin sa ating Panginoon na patuloy silang magabayan sa pangingibang bayan nila, patuloy silang mai-guide upang hindi rin naman masira ang kanilang mga pamilya, malabanan nila ang tukso ng dyablo doon at manaig ang kapangyarihan ng ating Panginoon na kumikilos sa kanilang mga buhay mga kabiyahe. So sumasaludo po tayo sa ating mga O F W na nagsasakripisyo para sa kanilang mga pamilya. So mga kabiyahe, nakakatuwa naman na nakikita natin na maraming umuuwing mga kababayan natin. At alam natin marami na rin mga kapamilya natin ang siguradong namimiss na ang kanilang mga mahal sa buhay. Kaya patuloy na ipanalangin natin sila, patuloy na itaas natin sa ating Panginoon ang kanilang mga buhay at magabayan din ang kanilang mga pamilya na naiiwan dito sa Pilipinas. At ganoon din naman ang mga kababayan natin na nangingibang bayan, and ipanalangin din natin, pagpasalamat ang buhay nila at lalo't higit yung kanilang mga employer na pinagtatrabahuhan sa ibang bayan na maging tapat din naman sa para sa kanila. At nang sa gayon, ito naman ay patuloy na maging daluyan ng pagpapala para sa kanilang mga pamilya. Maraming salamat muli mga kabiyahe for today's video. Ito lang po muna yung mai-share natin. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.